Toling.
Ah. <laughs> Pinagkakaguluhang hukayin ng mga kalalakihang ito ang lungga ng isang king cobra. Lahat sila ay walang dudang bihasa sa panghuhuli ng makakamandag na ahas. Pero sa pagkakataong ito ay gagawa sila ng isang malaking pagkakamali. Pero bago yan, gaano nga ba katapang ang isang king cobra? At huwag din natin kakalimutan na dito sa Pilipinas ay wala tayong antivenom para sa king cobra. Pawawalan lang namin ang batang king cobrang ito. Pero sa halip na sumibat na ito para tumakas ay galit na hinabol pa ako para tuklawin. Taliwas ito sa karaniwang cobra na kakaripas agad sa oras na makalabas ng sako at magpapakatago-tago.
Uy! Uy, kuya! Mm. Oh!
Ilang minuto din siyang nakipaghabulan sa akin hanggang tuluyan kaming mapagod pareho. Pero ganun pa man, hindi pa rin niya ako iniwan at sinikap pa rin niya akong takutin sa pamamagitan ng pagdidisplay ng kanyang matikas na pagtayo ng halos sa ikaapat na bahagi na ng kanyang haba at pagpapalapad ng kanyang leeg. Ganyan ka-agresibo ang King Cobra kapag nagambala.
Ayan, ayan, ayan.
At hindi nga nagtagal at nasilip na nila ang malaking ahas sa loob ng lungga na dagli ang sinungkit sa pamamagitan ng isang kawit na bakal at saka hinawakan sa buntot.
Ganito ang tindakan niya papalwal ganyan.
Saka ito sinubukang hilahin papalabas sa butas.
Ito ang tindakan niya papakayan.
Ang hindi nila alam, mayroon silang hindi nakitang butas nakatagpos ng hinuhukay nilang lungga kung saan nagtatago ang King Cobra.
Ikat talan. Ikay ang balay, ikat talan. Oh, ikat talan.
Kukulang.
Pwede na pala! Ayun na, masipin na. Masipin na, masipin na.
Ayan, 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 ayan.
Live, live, live.
At tunay pala kaya kaong kai.
Dami na, giwa. Yeah.
Bakit hindi tinuklaw ng cobra ang lalaking may tangan sa kanyang buntot? Ang king cobra, tulad ng karamihan sa mga ahas, ay may malabong paningin.
Okay. Ayan, nasa pala pala.
Gumagamit sila ng ibang paraan ng pandama para makahanap ng pagkain at para makaiwas sa kaaway.
Laki. Ang laki.
Sa pagkakataong ito, nakita naman natin na na-confuse ang king cobra kung nasaan ang kanyang kaaway. Ang tinarget niya ay yung nararamdaman niyang may hawak sa kanyang buntot. Mabuti na lang, hindi niya nasapul ang target.
Muntik na.
Nasa bako na pala yung
May butas pala sa baba, dyan.
Malapit lang pala dito.
Oo. <laughs>